Gandang araw na naman mga kabukid. Ah, bali pupunta ako dun sa ano, sa kabilang kubo. So kukunin ko yung pataba. Yung natira ko mga kabukid nung nagpalay ako. So ganda ng ano, ng kalang ng langit mga kabukid oh. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Walang masyadong ano, kahapon mga kabukid umulan ay. So kukunin ko yung abono, aabono natin yung sitaw. Haluin ko na din yung binilad natin palay. So ayun. Salamat ulit mga kabukid sa ano, sa uh, solid supporter natin na uh, laging nanonood ng mga video natin. Ay, so ayun mga kabukid yung kabundukan. Ang ganda ng view dito sa amin, sa sa lugar namin. Meron akong ano mga kabukid ay yung parte namin sa tracer kahapon. So binilad ko na para ano, medyo basa-basahin eh, para matuyo din yung ano, para hindi tumubo. Kunin ko yung pataba. So yung mga kabukid yung binilad ko. Yung binilad natin palay. So dito na ako sa kabila. Ganda na yung palitan na din yung ano natin, yung bubong ng kubo natin. Kunin natin yung ano, yung abono, pataba. Ito mga kabukid. Meron pa akong ano, malagkit. Binhi. Ang dami pa ito mga kabukid ng tira ko sa nakaraan. Tingnan natin. Ay, maganda pa nga. Ito pa yung pambilt ng ano natin. Pambilt ng hand tractor. Dumi ng kuko ko ah. Kakakalkal kanina mga kabukid ng ano. Ano yun. Haluin ko pa yung binili natin. Ah, maganda pa yung abono natin. Abono natin sitaw. Ito mga kabukid. Triple fourteen ba ito? Ah, urea. Ano? Urea, pataba. Isang kaban ito ay dati. Isang kaban yan. Yung tira ko mga kabukid sa ano, uh, abono ng palay. Meron pa siguro mga ano pa ito, sampung kilo siguro. So maganda nga yung mga kabukid mag ano ay mag ang tawag doon? Mag-abono. Ano yung lupa, basa, umulan kahapon. Haluin muna natin palay. Kaya abono natin.
Ayun mga kabukid. <clears throat> Dan punta na tayo sa ano, sa uh, gulayan natin. Sa mga bukuhan. Ano natin, abunuhan na natin yun. Ano natin sitaw. Tsaka yung patula. Uh, eh, init na naman. Siguro maghapon mga kabukid, tuyo na yung ano ko. Yung binilad natin palay. Abunuhan na natin mga sitaw natin at para malusog, maganda yung bunga. Yung iba mga kabukid, ewan ko ba, nalanta yung iba. Siguro gawa ng init. Tapos umulan, papasma lang sabi nung ano sa akin, yung kakilala ko na pasma. Sobrang init tapos naulan sa hapon. So wala tayong magagawa mga kabukid. Ganun talaga eh. Pero iba maganda. <clears throat> Para makarecover yung ano natin, ating sitaw, para gumanda. Ito natin mga kabukid sa ano, sa ayan, nakagapang mga bulaklak na nga. Layo na lang natin mga kabukid kasi ano daw to ay konti-konti lang daw doon, mainit. Pag minsan kasi mga kabukid ay ano, hinahalo ko to sa tubig. Ay ngayon mga kabukid, basa yung lupa, konti lang. Eh kahit di na siguro ihalo sa tubig, malayo-layo sa puno. Pag ang dadaus-us, tapon ka. Ang tama yan mga kabukid mamaya. Pag umulan na naman ay Ayos na. Ganda na oh, mga bukid oh. Bubunga na, nabunga na yan. Bulaklak na. Agis na lang natin iba. Abot naman. Uy. Lapit na tayo dito mga kabukid. Mag ano, makakuha ng ano, harvest. Bago tayo tumanim ng mais. Ano na yan, may bunga na yan. Uy, bastos. Sakto, sakto. Ganda ng ano, lupa, basa na. Mauubos na yung isang ano natin. Kaunti lang ito ay. Uh, ano lang siya ng lamig na ano. Ngayon ko lang ito mga kabukid inabunuhan. Nakaraan in-spray ko naman at madami ang mga uhod, insekto. Sabi ko, abunuhan naman natin. Tapos na tayo dun sa dalawa. Pag hindi mamaya mga kabukid umulan, ay siguro ididiligin na lang natin ito para malusaw yung ano, abo, yung pataba. Damihan na nga natin para malayo ang mahayo natin marating. Tubo na yung mga okra din, diba? Mga kabukid. Yan, yung mga ano na yan. Ito maganda, dalawang tubo. Ito isa naman, isa lang. O tayo mga kabukid ng ano, dahon ng saging. Taklob natin doon sa ano, sa tira natin abono. So, mamaya ko na lang. Mamaya ko na lang iuwi. May tira tayo. May tira natin. Baka umulan, mabasa pa. Ano, taklob natin.
Dahon ng saging. Malulusaw yan mga kabukid ay pagka ang tawag to, nabasa ng ulan. So yun, tapos na tayo mag-abono. So yun mga kabukid, tapos na. Natapos na natin abunuhan lahat yung ano. Oh, init. Yung sitaw natin. So sana ay makarecover yung iba. Gawa ng ano mga kabukid ay yung biglang ulan. Sobrang init tapos umulan. Na ano, na bigla sila mga kabukid, na bigla ng ulan. So parang na ano sila, na pasma, na lalanta yung mga dahon nila. So sana makarecover naman yung iba. Yung iba ay wala na talaga. Gawa ng, hindi naman mga kabukid na ano, sobra sa tubig, gawa ng galing sa tag-araw. So tingnan natin mga kabukid yung ibang itsura ng sitaw. Ayun yung mga kabukid oh. Ayan. Danta na. Hindi naman, hindi naman bulok yung puno. Ganda naman ng puno, oh. Taba. Nalalanta siya. So yan mga kabukid, ano yan. Kumpleto na yung abono natin yan. So maganda naman oh. So siguro sa ano naman, susunod na linggo, applyan ulit natin ng ano, ng pataba. Lapit na mga kabukid yung ano, yung maisa natin. Tataniman ko na yan. Nag, ano mga kabukid ay, nagbili tayo ng bago. So yung ibang binhi ko nung nakaraang taon hindi nagtubo. So tinry ko siyang ibatad, tapos uh, titingnan natin, titingnan natin mga kabukid kung lalabas yung ugat. Pag lumabas yung ugat niya, yung pinakang puti, so ibig sabihin ng mga kabukid, tubo yun. So pwede kong itanim, pwede ko nang siyang itanim. Kasi mga kabukid, pag nirekta ko tapos wala pa siyang nalabas ng uh, ugat, yung pinakang dulong dulo, yung dulo niya, so ano, so hindi tayo sigurado na tutubo. So ang ginawa ko mga kabukid, binatad ko tapos nilalagay ko sa ano, sa damit, sa basa, sa tilang basa. So titingnan ko mga siguro five days, pag lumabas yung ugat niya, so itatanim ko yung iba dito lang sa may parteng baba. So yung kalawakan doon, so binilang ko na lang din ng, ng bagong ano, bagong pananim na mais. So ayun mga kabukid, ah, abangan natin yung ano natin uli dito. So mga kapatapos na tayo mag-abono. So pauwi na ako, mag ano naman tayo, ah, may merienda naman. So Mga ilang linggo pa siguro makaka makapitas na tayo ng sitaw natin. So uwi na ako mga kabukid at magmimerienda naman. So ayun mga kabukid, uh, thank you po ulit sa mga bagong subscriber, yung mga uh, solid ano natin, kabukid natin na laging nanonood ng video natin. Uh, thank you po ulit mga kabukid. At ayun, hanggang dito na lang ulit at kita-kita ulit tayo. Siguro mga kabukid makapag tanim ako nito pag ano ng mais ay siguro maka ano mo lang nitong ano natin, yung ibang hakutin ko na kahoy. So hakutin ko pa. So ibababa ko siya lahat. So ayun mga kabukid, hanggang dito na lang ulit at kita-kita ulit tayo sa next video natin. At thank you po ulit sa inyong lahat at sa patuloy na panonood ng mga vlog natin. Uh, thank you po at maraming salamat. Ingat and God bless mga kabukid.